Magandang tanghali na po mga FarmVin, eleven na po ng tanghali. At tayo po ay karating lang, nagagrass cutter po tayo ng ano, talungan po, naglilinis tayo. Habang nandun po tayo, si Mami po pala nagahit na ng ano, nitong kalabasa po, yan po. Yan.
Kakaligat. Oo, tagal ko nagtataga.
Maligat, yan. Yun po ay ano, pinili po natin kay Kuya Gilier doon sa mag-asawa. Yun po ay gagawin nating binhi. Nandun po yung mga buto, bibilad pa natin.
Nakabilad na dun.
Nakabilad na, yun. Ah, tayo po magluluto ng ano po, ginataang kalabasa na may katang po. Ari po, yan po ang ating nahuli kanina sa tain. May gata po tayo. May sitaw, kalabasa, ginahit na ni Mami. Sibuyas, bawang, luya, may siling panigang, ah, paminta, asin. Yan po ating mga panlahok. May kutsara po. Maglalagay po muna tayo ng gata. Yan. Ating up-nawin muna. Isang niyog po yung ating kinayod. Lagyan na po natin ito.
Hindi, alin? Ay, sige.
Lalagyan na po natin ng mga rekado po.
Ricardo.
Bawang, sibuyas, luya.
Minta. Hmm, halo at yan.
Baka paglinawan po.
Nalinaw ba yun?
Ayo, oh, nalabnaw. Lagyan po natin ng paminta. Asin po mga FarmVin. Mamaya natin lasahan kung ano. Kulang.
Katang muna para lumasa.
Fresh na katang po. Malinis na ito. Yan. Ay, hindi pala nakakuha ng hipon. Ano?
Ay, siya.
Ayos na ito. Bukas.
Reserve yun, reserve.
Pagka bukas ay ano, magpipinukpok tayo.
Araw naman yung hipon.
Ay, fresh na fresh po. Oh.
Hmm. Lagyan na yung ano, gulay.
Sabay-sabay na po ito.
Ah, nagalaw pa.
Mm, fresh nga eh. Gulay po. Kalabasa at sitaw.
Hmm. Di ba may alimasag kang bansot? Alimasag na bansot.
Yan po ay sa kimpi. Di na ikatang.
Hmm, halo.
Ganito lang po magluto din eh. Simpleng
Sarap.
tanghalian po natin mga FarmVin. Oh. Fresh po. Fresh from the ilog ang lahok. Nalagay na rin po natin sili mga FarmVin.
May kasama po tayo dun si Kuya Ethan. Naglilinis po ng ating taniman ng sitaw uli.
Araw-araw may pasok ko ba?
Sila paring Andy po ay ano ay wala. Gawa ng nagbubuo po dun sa kila inay sa kabilang barangay. Nagmimiyog sila.
Ay, dito pala magandang picture.
Yan.
Ah, luto na po. Ang bango.
Sarap nito mga FarmVin.
Tikman mo daw kung may lasang asin.
Titimusan po natin mga FarmVin. Yan. Ayos po. May kulang po. Kanin. <laughs> Yan, sarap natin tanghalian mga FarmVin.
Palabugan mo ang kalabasa.
Fresh na fresh po.
Para malabog.
Iya.
Para matigas pa eh. Yan oh. Ano?
Hmm. Tatakpan natin. Yan.
Yan.
Okay na po mga FarmVin. Yari na. Luto na po. Masundo naman po sa mga bata. Yeah. Malapot po.
Kakatikim na lang uli ng ginataan.
Ito po yung ginawa ni Mami din para sa mga bata. Ang tawag ito, mi? Sa ganito, mi.
Okay na kalabasa.
Okay, nakalabasa din po yan para kumain po sila ng gulay.
My favorite. Hot cook, hot ano, hot kalabasa.
Yan. May lada po tayo, lada. Yan oh. Ito po yung pampasarap ng kain, lada. Kain po tayo mga FarmVin. Ang lada ito. Ang lada. Meron pa.
Hmm.
Meron pa.
Dali.
Sarap yung lada.
Lagyan ko na ito suka.
Masarap po ay may sili mga FarmVin. Salamat po. Ito, lagot ko na ito eh.
Mm.
Saan ka ba dumaan ito eh?
Hmm?
Saan ka dumaan?
Dito po.
Ah! Ba't di nakita?
Saan?
Dito.
Oh, hindi ko na napansin.
Nagsi-cellphone nga po sila.
Quality po.
Sino sa cellphone?
Tayo po.
Ako?
Ano, andyan yata po kayo kanina.
Guhugas ako.
Sarap po. Sabaw.
Alin? Alin?
Tatang ko to eh. Kuha.
Suka? Suka? Sabaw?
Sarap.
Hindi ako tatang.
Makakain mo gaya rin katang.
Siyempre, paborito ko naman eh.
Mm. Mm.
Sama.
Nabuksan na ah. Malagyan ang damit mo. Ang ba't inalis mo yun? Yun na nga ang laman. Kagatin mo na. Yun na ang laman oh. Huwag mo na lulumo din at ano nga. May maliit eh. Ano gagawin natin?
Kain mo to eh.
<laughs> Hindi nga yan kagaya ng alimasag.
Ulam mo.
Sawang-sawa na daw kasi si Kuya Ethan sa asita, kaya kalabasa naman daw.
May sitaw din.
Alin?
Yung kalabasa.
Di, dati paabot daw po ng baso.
Hmm.
Masarap yung ginawa mo dati, ma, yung cake. Tapos kalabasa. Cupcake na kalabasa yon.
Magagawa tayo, meron pa kalabasa, ang dami pa.
Yung daming kanin.
Mm-mm.
Dati baga sarap na sarap ka pa nga eh.
Wala lang tayong all-purpose flour. Dito po tayo sa talungan. Ako po ay naglalagay ng ito, ito, ito. Yan. Trap po. At ang dami pong white fly. Si Daddy po ay ayun. Nagagrass cutter po. Ayan. Dami pong bunga ng talong. Oh. Ah, ah. Karami. Hey! Woohoo! Naririnig. Pumangit po yung talong din. Eh. Pupruningin ko nga po. Parang may sakit. Doon po tayo sa malago. Lalagay po tayo ng Maglalagay po tayo ng trap. Ah, maganda na yung mga pinuruning eh.
Na. Hila-hila ko po ay kahoy. Pagtutusukan. Dito muna po tayo sa malago. Nagdikita na sa binti ko ang pandikit. Aray ko. Yan, dito po tayo lalagay. Tatatlo po rin dala ko. Wala. Hindi makapagdala ng marami. Aray po, oh. Ito po ang ginagawa ko. Yan. Tatali ko lang po ito. Yan. Diyan po nahuhuli po yung mga insekto. Nadikit po diyan. Ayan nga po, ito po yung dati. Lagyan ko lang po uli ng dagdag pandikit. May biktima na po. Ayan, yan, yan. Yan. Oh, yan, maputi po na yun. Nabiktima na po siya, dumikit. Ayan pa, oh. Ang dami na pong bagong kapit, oh. Hmm. Mas kita po yan kung wala pang nakadikit na iba. Hmm.
Naubos na po isang sali natin, isang tangke. Nandun na po tayo sa pag-grass cutter sa dulo. Ito, okay na po ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan, lima. Ngayon, ay may nag-order pong sili. Tayo po mamimitas, siling panigang po. Tapos ka na maming mag, ano, maglagay ng trap.
Hmm.
Yun.
Kulang.
May ano doon, may nahuli na, yung putakte. Yun pala nangingisot.
Sabi ko sa iyo.
Putakte po. Kaya may kasamahan tayo. Pre! <laughs> Si parang atan, si Kuya Une, tsaka si Kuya Itan, utoy. Yan, andyan. Nag-ano na po, nililinis na ng ating ta bagong taniman po uli ng ano, ng sitaw. Ay kailangan po ay may kasunod na po uli. Siguro mamaya po ay maglalagay ng trellis. Yan. Yan, kumpleto naman po ang ano natin, poste. Dito na lang naman po sila, yung kakaunti na. Ilalit niya na po, ilang plat na? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na plat na po. Ay ano na yan.
Hmm, laki.
Lilipat na po din. Yan, sili po. Yan.
Ang taba.
Taba po. Yan pa isa may oh.
Saan?
Yan. Kuha.
So, liit.
Nandito. Ay, ari po, oh, mga kaparmbin.
Ayun, oh, dami, oh. Yung isang puno yun, oh.
Yan, ari po ay ating linisin. Parang kaya lang ay inuuna ko po yung ano, talungan po natin. Gawa ng medyo malago po ang damo doon. Pero ito susunod ko na po. Ah, Yung madamo dito. Yan. Siling panigang.
Kung anong kawahin. Order. Ari po'y order.
Order po sa sentro.
Yes na po. Ayan, oh, dami bunga na rin.
Gagamitin bukas.
Tumumba pala yan, ang dami bunga, oh.
Alin ba?
Hmm. Ari.
Ayan.
Oo. Ay, ito pala eh.
Susunod may maganda pala yung ano.
Pagkagaling din bumunga, ano.
Oo. Apollo.
Sa susunod, itutumba mo.
Yan po pala kailangan itumba ang ano mga kaparmbin, ang tanim. Medyo tagilid. Gawa na naobserbahan po natin mga kaparmbin, oh. Pagka tumumba siya, lalong naganda.
Hmm.
Nakapal po yan, oh.
Hmm.
Ganyan po pala yan.
Hmm.
Kaya po pala yung ibang ano sa ibang bansa, tinutumba talaga. Yung kamatis po.
Yung kamatis nga, nakadapa din.
Mm-mm. Parang sandang ano, ano nila, tumba, ano.
Hmm. Hmm. Makisilip na rin po kayo sa ilalim.
Yan po ay tinumba ng hangin.
Oh, dati.
Tapos, hindi na po namin binawi at gawa ng baka kako matanggal ang ugat. Ayan po ang naging resulta.
Ang dami.
Lalong gumanda po.
<laughs> Ang ganda pala ng Apollo, ano?
Oo, ganda.
Hmm, lalaki.
Lalo't Apollo thirteen.
Ha?
Ah, yung pala pelikula, ano.
Dadating ka sa ano? Ibang planeta.
Planeta. Malayo yun.
Saan ka masakay? Lakad.
Lakad pa eh.
<laughs> Lalakad ka?
Hindi makapuntang
O, ay, sa sinihan ka naman pupunta ah.
Maynila.
O, nunood.
Wala na si wala na sinihan ngayon.
Oh, meron ah sa Lucena.
Ay, pagkalayo.
Sa S M. Sa,
Hindi, ano ka na lang sa YouTube na lang.
sa,
O dayo ko pa ng S M. Sinihang masurot. Alam niyo po bang S M?
saan meron? Ah, sa S M naman siguro hindi.
Sinihang masurot po yun.
Hmm? Ah, yung bang ano, S M?
Oo, S M. Sabi nung iba, dati yung kung sabi sa kabagaling, ay sa S M.
Hmm. Ayun, ang laki baga. Bakit ikaw pag ano pinuputi mo?
Saan ba? Nasaan ba?
<laughs> Ayun, oh, dalawa.
Ano ba?
Oo, ah. Oo, oo.
Alanganin pa isa.
Yung isa. Aba, ay, wala kang madadala. Yun, eh, ang ilan na, tigkakalahating kilo.
Sabi ay, ay doon sa S M ah.
Hmm.
Diba? Ay, ah, pa S M, S M pa ah.
Yung pala eh.
Ay, sinihang masurot yun.
Sinihan sa tabi-tabi.
Supal.
Noon, bakit nga noon, ano, ang sinihan ay masurot.
Abay, kung sino-sino siguro na upo na.
Noong panahon, oh, ano, ano, hindi pa uso yung high class na sinihan, ano.
Mga... Ano? Ah, pero pagkakadami na punta. Sa gayon, yun ay yung mga libangan po ba dati?
Oo, yun lang.
Yan, shout, shoutout po sa mga nakaranas po ng ganun, yung panonood po ng sine.
Ako'y naka, ako'y nakapanood din sa ganun, ah. Yung pwesto ni Langging, yung tindahan ni Langging, sinihan yun dati.
Ay di yan. Sa amin sa Tayabas po, minsan kami na ano din po sa sinihan, kasama si tatay.
Hindi ko lang alam kung bakit yun ay naipasara.
Ang kasama po namin si Utol Anton eh, yun, nanonood po kami nung ah, tagal na, yung kay Andrew eh.
Naipasara yun.
Ah, pag sa tagal na, yun ang namin napapanood kaya, tsaka kay Fernando.
Fernando po.
Oo.
Ayan, oh, dalawa. Ayun.
Ay, wari ko po ay marami nakaka-relate sa gayon, yung mga nanonood ng sine din. Yan, mga yan, tatlong yan, nanonood.
Hoy, kayo, nakapanood na ba kayo ng sine? Sine? Aray ko.
Wari ko pinapanood ni Kuya Unay ano, yung mga kadubol.
<laughs> Wala.
Wala, naalala ko lang ah.
Naalala lang namin yung sinihan dati.
Dati. Ha? Eh, sino Utoy?
<laughs> Alam mo pala yun.
Sino yung masurot? Sinabi ko yun dyan eh.
Ang ganda ng palay mo daw, di oh. Kaya lang ay ukabang gitna.
Ay, kutsintayaan, hindi pinuto.
Alin?
Yang, yang, hindi pinuto.
Alin? Bakit?
Ay, kutsinta, o ang gitna eh.
Muka ang gitna.
Pagka pinuto, yun ay ano, maganda, umbok ang gitna.
<laughs> Maumbok.
Pagka po ang inyong palayan ay uka ang gitna, kinutsinta po yun.
Sari-sari ka.
Hmm.
Kutsinta pala. Hindi umalsa.
Hindi umalsa.
Eh di lugi.
Kulang sa baking.
Huwag kang magtitindang kutsinta at lugi pala. Hindi na alsa.
Oo.
<laughs> Aray ko. Puto lang lagi bibinta mo. Maalsa.
Tapos na po mga FarmVin, ito po yung nakuha natin. Oh. Dadalhin na po ni Mami sa ano, bahay. Mag-grass cutter pa ako eh. Tara kuya, eh, mamaya tayo, utoy. Tara, may tinapay ako dun. Tara, may muna.
Daming saging doon sa bahay.
Ang dami saging na. Ah, yun. May hinog na pala. Yung ating tiniba ng araw.
Hmm.
Aba, tamang-tama utoy yun. Naamlay na yun. Meron tayong kasunod na bagong tanim po. Ganun yan.
Sitaw din na.